Mga taga Bacolod Hinundayan, ito na ang first uh, ani kaning kuana. Mga huma humaya, itong humaya no. Mao ni unang nahinog dire. Dire sa tungod sa among bay. Ah, ayan oh. Lapit sa Isla Verde. Ito mga Tracer Boy, mga team. Team Tracer Boy. Team Bacod. Ah, ito. Mao ni style ang among pag-ani dire. Oh. Ah. Yan, madagay ang, ang kusuga oh, wa pay minuto. Sagdong dayon oh. Imo sila tunga-tunga, ay diri man sila mag ano. Ito guys oh. Ah. Ay. Amo ni mga igagaw ning uban. Ang tagiya na akong igagaw. Si Rick Boy Turibas. Hey guys, thanks for watching guys. Enjoy watching. This is a life of Leyte farmer. Mga farmer boy. Mm-hmm. Subscribe my YouTube channel. Enjoy Bacolod, Hinundayan, Southern Leyte. Kani among lugar uh, maayo nga uh, pangabuhi. Ah, uh, mong bukid dire oh, dako ah. Ay ay hilaw-hilaw pa. Hmm. Ah, yan si ano, Torne oh. <laughs> Vlog ni na vlog. Ah, life of uh, Leyte. Manggugurot. Hmm. Umpisa pa lang no. Duha ka luwang niya ato pa sa pikas, mayroon pa sila ng ano sa pikas. Hmm. Practice ko painit Rick para mo sunod po ko ani ani. <laughs> Ito yung yung amo, yung tag-iya. Ay, yung tisoy sa Tulibas. Ah. Uh, iskoy ni. <laughs> Ah.
Mo na mga Bisayat guys.
Ah, ah, ay. So. <laughs> Nasa tag-iya ng palay. Ah, malapit lang sa bahay namo dire. Mainit na guys. Manyan tama na mapatay ang bakterya. Ah. Ah, ito ang manong init na. <laughs> Ito ang ano, manager. Naglantaw lang manager. <laughs> Uh, guys, thanks for watching. Subscribe my YouTube channel, Massage Hilot Vlog and Master T V Vlog.
Madag no harvester dito.
<laughs> Anay ano may record. Ah, di among bahay nimo di. Ani among bahay gipaayo pa na oh. Ano ko? <laughs> Anong building naman na yung bahay na ho. Thanks for watching. Subscribe my YouTube channel. Enjoy watching. Bye-bye. Ito si Madam oh. Si Madam oh, mutaga managa.
Who is you? Who is you?
<laughs> Ah, nagcha-chat, magba-vlog, ba-vlog. <laughs> Master T V Vlog at Massage Hilot Vlog. Thank you for watching. Si Madam Liti.
Ya nagdagbungay.
Ay bungay, manigbas ni. <laughs>